Hello, kumusta mga ka five nine? Welcome back sa aking YouTube channel. Sa bidyong ito ay pag-uusapan naman natin kung ano ba ang dapat natin gawin kapag may pupunta mga pulis or N B I na may dalang warrant of arrest at may huliin sa loob ng binabantayan natin. Kaya't kung ikaw ay interesado na malaman, ang bidyong ito ay para sa iyo. Kaya't panoorin mo hanggang dulo. At syempre, bago tayo mag-umpisa, muli, hinihikayat ko kayo na mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ilalabas ko. Kaya umpisahan na natin. Let's go! At ayun nga mga ka five nine, syempre, bago tayo mag-umpisa, hindi natin makakalimutan na magpasalamat ayon sa mga ka five nine, mga subscribers natin na walang sawang sumusubaybay at sumusuporta sa mga bagong video na inilalabas natin. Uh, ayun, malaking shoutout sa ating lahat mga ka five nine. Konti na lang, uh, ma-unlock na natin yung uh, eight thousand subscribers. Ayun, malaking shoutout sa ating lahat.
Wow.
Uh, maraming salamat sa solid na suporta nyo. At ito na nga mga ka five nine, ano, syempre, konting uh, kaalaman naman ngayon sa bagong video na uh, ilalabas natin ngayon. Uh, marahil, uh, marami sa mga ka five nine natin na hindi pa alam o hindi pa nila alam, lalo na sa mga bago, kung anong gagawin natin kapag uh, may mga pulis o mga N B I, mga operatiba na may mga dalang warrant of arrest at may huhulihin sa loob ng pwesto na binabantayan mo. Ayun mga ka five nine, uh, ikaw, kung ikaw ang naka-duty, ano ang gagawin mo? Ganito yan. Ayun nga mga ka five nine, no, syempre, ah, uh, kung ano man yung uh, pupunta sa pwesto mo o binabantayan mo na meron silang, halimbawa, police na may dalang warrant of arrest or N B I na may huliin sa loob ng binabantayan mo, syempre, uh, tayo mga security guard, uh, wala tayong karapatan na hadlangan o pigilan ang mga operatiba na may aarestuhin sa loob ng binabantayan natin. Syempre, uh, kumbaga pagka hinadlangan natin yan, pwede tayong makasuhan ng uh, yung tinatawag na obstruction of justice mga ka five nine. Ayan, konting kaalaman lang. At uh, syempre, uh, bago nyo papasukin, ganito yung gagawin nyo. Ayan, syempre ang una mong gagawin, uh, tatawagin mo si O I C o si commander mo gamit ang uh, radyo na yun nga, may mga operatiba na may mga may pakay dun sa loob ng uh, binabantayan natin. Ayun, syempre ang gamitin mo uh, sa pagtawag uh, sa radyo, uh, syempre gumamit ka ng ten codes para hindi, kumbaga hindi mabulgar yung mensahe na ibabato mo. Baka mamaya may makakarinig ng mga empleyado, diba? Pero kung ten codes yung gagamitin mo, syempre mas, uh, kumbaga parang uh, ano ba to, uh, confidential yun eh, kasi di ba? Kaya dapat gagamit tayo ng ten codes. Ayan ha, tawagin mo si O I C gamit ang radyo mo at gumamit ka ng ten codes para hindi mabulilyaso o hindi mabulgar yung uh, mensahe na ibabato mo kay O I C. At syempre, yung number two, uh, wag na wag niyong ipapaalam sa mga empleyado na meron silang o may mga operatiba na may aarestuhin sa loob. Kasi uh, baka mamaya masusunog naman yung uh, kumbaga operasyon, yung operation ng mga operatiba natin na may uh, huhulihin sa loob. Kaya ayun, wag na wag niyong sasabihin sa mga empleyado, di ba? Kaya nga tayo gumamit ng ten goods para din sa pagtawag kay O I C para hindi rin maano, uh, masunog yung ano natin, yung operasyon ng mga operatiba natin, mga ka five nine. At uh, syempre, uh, bago natin sila tuluyang uh, papasukin doon sa binabantayan natin, syempre, ana, uh, kumbaga, meron tayong mga kailangan hanapin sa kanila. Syempre, unang-una, yung tinatawag na yung kopya ng uh, warrantofarrest, yung valid na warrantofarrest, di ba, na dala-dala nila. Okay? Number two, uh, syempre, titignan mo yung mga pangalan, yung mga pangalan ng arresting officer, ng mga operatiba, kung ano pangalan nila. Syempre, titignan mo rin kung saan sila nakadestino. Kung meron silang sasakyan, mas maganda, ma-one eight mo rin yung uh, plate number ng sasakyan nila. Di ba? At uh, ayun, syempre, uh, pangatlo, uh, i-verify nyo rin yung uh, pangalan o yung nine eight nung tao na aarestuhin nila. Syempre, bilang security guard, uh, alam natin kung ano yung, kung sino yung mga empleyado na nandun. Syempre, pag nakita mo, ah, at least may idea ka na kung sino. Ah, tsa, ayun na, hanapin natin yung ah, tatlo na yun, mga ka five nine. At ayun, syempre, pag, uh, pagpasok sa loob, syempre, escortan niya ni O I C o ni commander nyo hanggang doon sa taong aaresto nila, hanggang maaresto na yung tao. Okay, mga ka five nine, i-escort yan ni, ni O I C nyo. Ayun, syempre, kapag uh, natapos na yung operasyon ng operatiba natin, na, na kumbaga na yung, uh, yung uh, aarestuhin nila is nadala, kumbaga nadala na nila. Okay na. Syempre, si O I C gagawa na ng report yan.
Para ipaalam dun sa, kumbaga, yung sa kliyente natin, sa agency natin, na may mga pangyayaring ganun. Kumbaga, uh, i-info niya na. Di ba? Ayun yung trabaho ni O I C dyan. Uh, magiging malaki yung papel ni O I C pag may mga ganyan tayong mga, ano, mga senaryo dyan sa binabantayan natin pwesto. Kaya ayun, uh, tandaan nyo lang yung mga ka five nine para hindi kayo, kumbaga, huwag kayong kabahan o huwag kayong matakot. Siyempre, dapat uh, kapag nasa duty tayo, presence of mind dapat lagi, di ba? At ano mga ka five nine, take note pala, yung uh, mga operatiba natin, kung sakali meron silang dalang uh, warrant at may aarestuhin sila, walang ano yan ha, walang uh, kumbaga specific na oras, uh, araw. Uh, pwede yan sila kahit umaga, tanghali, gabi, madaling araw, pwede yan. Uh, walang uh, oras kung anong oras nila gagawin yung ano nila, yung operasyon nila. Okay mga ka five nine, eh, kumbaga i-take note nyo yan. Tapos, ah, uh, syempre kung magtataka kayo, uh, pwede yan sila, yung mga operatiba natin na a-arrest, mag, kumbaga, uh, magagawa, magsasagawa sila ng uh, paghuli kahit na, kumbaga, mga nakasibilyan yan sila, nakasibilyan. Pero mas maganda kung meron silang uh, kasama kahit isang uh, naka-uniform para syempre talagang makikita mo na lehitimo na mga pulis at may mga, kumbaga, alam nyo na, kumbaga, yung operasyon nila is uh, legit. At ayun na mga ka five nine na, ito disclaimer lang po ah, uh, yung mga sinabi ko sa inyo, ah, uh, base lang po yan sa aking uh, pagsasiliksik. Kumbaga, hindi po ako, wala po akong kaugnayan sa anumang mga government na ano, kumbaga, yung sinabi ko sa inyo, yung inano natin ngayon, eh, base lamang yan sa aking mga pagsasaliksik para ma-share ko lang uh, sa inyo. Ayun mga ka five nine. At ayun mga ka five nine, hanggang dito na lang muna tayo. Uh, sana kahit papano eh, meron kayong napulot na konting idea uh, regarding sa ano ang gagawin natin kapag uh, may mga pupuntang mga operatiba at may mga dalang warrant of arrest na may aarestuhin sa pwesto natin. Uh, kung meron kayong gusto na pag-usapan, kumbaga mga topic, di ba? Mag-comment lang kayo sa comment section at uh, i-ano natin yan, gagawa natin ng video yan para ma-share din natin sa mga ka five nine natin na uh, mga bago pa. At ayun, uh, hanggang dito na lang muna tayo mga ka five nine. Siyempre, ang lagi nating paalala sa ating lahat, always, ten three five sa mga two zero para seventy-four tayo, one six. Okay mga ka five nine, uh, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat, mabuhay tayo at God bless sa ating lahat. Thank you.